Ang alam natin, ang gustong mag-Senate President ay itong si Senator Jinggoy Estrada. Hindi naman niya nakuha. Nakuha niya yung number 2 post, Senate President Pro Tempore. Eh, alam niyo yan si Senator Chiz Escudero, high school pa lang, <laughs> high school ako na yan. Medyo close po kami niyan dahil high school pa eh, magkasama na kami. No? Tapos nag-College of Law pa, bagamat lower batch talaga siya sa akin. I think I'm 3 years ahead of him in both high school at saka sa law school. Pero nakatrabaho ko po yan si Senator Chiz doon sa impeachment ni GMA. Tatlong beses po namin in-impeach yan. No? Dalawa po yung nakatrabaho ko doon sa Kamara, si Senator Chiz bilang minority floor leader at saka si Senator Alan Peter Cayetano kasi parang Batman and Robin yung dalawang yan. Natutuwa naman ako na yung dalawa, Batman and Robin pa rin, nandun pa rin sila sa Senado at ngayon, yung dating minority floor leader ng Kamara ay ngayon ay Senate President. So makikita nyo na mas close ako talaga kay Senator Chiz Escudero. At saka alam nyo naman, nung ako'y nagsisimula sa politika, tinulungan naman ako talaga nitong si Senator Chiz. Eh, bias po ako dahil mas malapit po ako kay Senator Chiz Escudero talaga. No? Number two, eh, alam niyo po, yung aking kamag-anak ang siyang tumalo dun sa kapatid ni Migz Zubiri bilang governor ng Bukidnon. Lumalabas sa dahilan, at ito'y nanggaling na rin sa bibig ni Senator Migz Zubiri, eh parang not following instructions from the powers that be. Siyempre, marami sa atin nag-iisip, ay nako, utos ng Malacanang. So ano kaya yung not following instructions? Well, una-una, hindi naipasa yung charter change. Yung investigasyon sa PDEA Leaks, bakit pinagpatuloy? Ano? At bakit nagkaroon pa ng apat at ngayon magkakaroon pa ng panlimang hearing? At least, ang pinarating sa aking mensahe ni Senator Jinggoy, hindi niya kinausap si Lam. Let's give Senator Jinggoy the benefit of the doubt na hindi niya kinausap si Lam. Pero hindi pa rin natin maaalis na talagang nabwisit siguro si Lam at saka yung presidente dahil bakit pinagpatuloy ang hearing sa PDEA Leaks. Eh kung nga Maisug Rally nga, eh gusto nila, kinakancel, ayaw nila matuloy mga Maisug Rally, eh yung kayang PDEA Leaks pa kaya na natakakalagkad talaga ang pangalan ni PBBM sa paggamit ng pinagbabawal na droga. So sa tingin ko, may katotohanan. Pero hindi naman yung pawang katotohanan. Tingin ko may impluwensya pa rin yung sinasabi nila na nahulihan sila ng pondo, na sosolohin ng leadership, at itong pondong ito naman, in the end, pinaghatian ng lahat ng mga senador. So, merong konting not following instructions, merong konting usaping kapirahan sa mga senador. So, sa tingin ko naman, mas kompetente, mas parang deserving si Senator Chiz, pero hindi mo rin maalis yung banta na baka nagpalis Malacanang. Pero tignan naman natin, okay, anong issue ng Malacanang? Charter change. Eh sa mula't mula, very vocal po si Senator Chiz na against charter change siya. So sa tingin ko, hindi siya susunod sa Malacanang pagdating sa charter change. Pangalawa, yung PDEA Leaks. Well, dyan po, malinaw.
Ayaw niya yung PDEA leaks. Kasi ang sinabi niya ay, ang dapat pag-isipan at ang pinag-uusapan dito, eh hindi yung kung gumagamit ng droga ang presidente, kundi siguro yung pamamaraan ng leak, no? So, ang tingin niya, hindi na dapat pinagpatuloy pa ang PDEA leak. Mga republika po yan eh. 24 republika yan. Kaya napakahirap isipin na naimpluwensyahan talaga sila ng presidente. Meron po siguro talagang, siguro mga 30 to 40%, 70% pa rin yan, eh dahil ginusto lang ng mga senador. Okay? Alam mo naman po, eh 24 lang sila dyan. So alam nila kung sino talaga yung makakabuo ng consensus. Hindi ko naman po inaalis sa Kongreso na kinakailangan may believe sa'yo yung mga kasamahan mo. Bakit? Kasi para ikaw yung makapagpasa ng batas, kinakailangan makuha mo yung majority. Hindi mo makukuha ang majority kung wala kang suporta doon sa mga iyong kasamahan. O di ba? O Risa Hontiveros, wala namang halos na ipapasa yan, di ba? Maingay lang. So importante talaga na may believe sa'yo yung mga kasamahan mo nang sa ganun, makabuo ka ng consensus at makapagsulong ng mga batas. So sa tingin ko lang, dahil nga dun sa mas matagal na karanasan ni Chiz Escudero, yung abogado siya, at saka yung baka mas merong amor. Kasi ako feeling ko ang galing ng amor talaga ni Senator Chiz. Eh yan talaga ang 70% dahilan kung bakit naman ibinoto siya. Ang liderato sa Senado at sa Kamara, numbers game. Anyway, congratulations sa Senator Chiz and thank you for a job well done, Senator Migz Zubiri.